Yan. Yan, lagay lagay mo dito, pre. Yan, ito yung nung maliit pa kami, dito kami manginhas. Dito kami manghinas kasama mga kapatid ko. Kaming lima, manginginas kami dito sa Katunggan na to. Tapos kikilawin natin mamaya, ito may litob din. Ito ano naman ito, guys? Ah, may dala pala kaming isda nga pala, guys. Ito yung lumulomo. Ihalo namin yan mamaya sa kinilaw na bat. Lumulomo. Nagtubig agad ang bunganga ko, guys, pag sinabing kinilaw. Natin yan dito sa ginataan na suso or dalo-dalo. Yan. Katunggan namin, guys, katunggan mga honor. Mm-hmm. Lunod na to. Sige, pigilan mo. Oh. Yan. Kasya kayong gata natin dyan.
Yan, gata mo.
Yan.
Ano mo, gata mo na.
Boss mo, gata naman yan eh. Ayos. Yun. So, dali na mo. Bayaw. Mm. Ah, taba ah. So, yun na nga, nandito na kami sa may ano, Katunggan. Kung saan ito yung spot na parang kalsada ito papunta doon sa Katungganan. At wala pong mga bahay dyan. Malinis po ang mga ano dito, dalo-dalo. Oh, yan, meron kagad oh. Ito yung dalo-daluhan namin dito. Ayun oh. Papa. Ito, ito, Proy. Kasama ko si Proy Proy, saka yung anak ko. Han, ay anak. Ito ba yung pango anak? Ayan. Damo ah. Ayun po, pero. Yan. Ayan, nagkakita na sa kahoy. Ayan. Ayan. Pa. Damo daw. Ayan pa na ako. Dah, nagbaras to. Ayan. Ito yung panas-panas dito, guys, oh. Sabi nila ito daw yung daanan ng dating mga sinaunang tao. Kasi ano to eh. Hanggang doon to, sa dulo. Pag ganun. Kaya pag nagdalo-dalo kami ng huli na suso, sa ganito lang. Ano pa pala. Kunin natin to. Ayan o. Aba.
Yan. Dalo-dalo kung tawagin ito sa amin. Sa Tagalog yata suso. Yan, wala na dito. Yan ito. Minsan kasi nagkukumpul-kumpul yan sila. Yan, sa mga ganitong bakawan. Uy, laka, nara. Dali, nara, pre. Will, tama ni Will. Nara, oh. Dadamo, diri. Oh. Damo kayo siya. Hmm. Will, tulungan mo kayo pa, Will, oh. Ato dito, Will. Oh, pa. Yan. Yan, lagay lagay mo dito, pre. Si Lamigs at nanghuli din ng ano yun, kilawing bat sa barot at mga seashells din na pwedeng gagataan kasi namin ito ngayon. At si Carling nandoon nanguha rin ng ano, ng uh, limango or suga-suga yung iba. Yan. Ganito lang mag ano guys, manghuha og dalo-dalo. Ayan pa guys, oh. Ayan oh. Yan, dalo-dalo. Kunin natin. Ayan. Ayan. Ito pa sa kabila. Ayan. Tama na siguro na eh. Tama na siguro to. Pwede na ni guys. Gataan at may mga kuha din si Mix na ano doon. Tuwad-tuwad. Yan. Ito yung nung maliit pa kami. Dito kami manginhas. Dito kami manghinas kasama mga kapatid ko. Kaming lima. Manginginas kami dito sa Katunggan na to. Ganito ang buhay namin at para makita rin ninyo na mga manonood ko. Well, so well, dali mga well. Yan. Para makita ng sayang din to. <clears throat> Oh. Pandagdag-dagdag na lang din. Ito pa. Oh. Ayan, ito. Yan. Isa. Dalawa. Tatlo. Oh, ayan. Yan pa, apat. Ito kaya. Ay, umang. Ayan, dito. Yan. Marami. Marami dito. May nanginas din doon. May nanginas din doon. Palabas na kami. Yan yung hubasan dito sa amin guys. Oh. Yan. Shout out nga pala sa mga manonood ko dyan na lagi nakasubaybay sa Alcaraz T V sa aking YouTube channel, Alcaraz T V. Humabol yata si Bayaw. Yaw! Sino kasama mo?
Tinggak? Oh, nagbagulbol ganina si Megs. Ya pa dalo-dalo. Kay ang tagal niyo ra, oh, ngano daw di ko muko, mukuyog nga. Paglagay ko namo. Yan. Humabol sila Tinggak guys dahil kanina sabi ni Bayaw gusto niyang sumama dito sa Katunggan. At kasama namin kanina si Carling, si Megs. At siya naman ay nanguha ng bat sambarot at mga sisils o mga kinason kung tawagin. Yan, palabas na kami. Bayaw! Tara na, marami naman yata kayong kuha eh. Yan si Migs oh. Yan, si Bal T V. Ano. Yan ang hubasan sa amin guys. Uh, sana nag-enjoy kayo sa panonood ng ating uh, video ito. Dahil hinabaan ko talaga to para sa YouTube. Dahil alam ko naman sa ating mga manonood na marami talaga ring solid na nagasubaybay sa Alcaraz T V. At pagpaumanhin po sa mga mukbang ko kung hindi nyo nagustuhan, uh, maaari na lang kayo maghanap ng ibang video na mapapanood ninyo. Dahil ang aking, kasi, ang aking mukbang kasi is natural at sabi nga purong natural, walang halong kemikal. Baka nasagwaan kayo sa mga mukbang ko. Ah, wag na lang kayo pong manood kasi yung kasi ang ano, yung yung kasi yung nasimulan kong mukbang at yun talaga ang ano ko strategies pag mumukbang dahil hindi naman lahat ng nagmumukbang pare-parehas. At sabi ko nga, hanggat wala tayong inaapakang tao, laban lang tayo para sa pamilya natin, sa bawat pangarap natin. Alam ko katulad ninyo na nangangarap din sa para sa pamilya. Katulad din ninyong inyong lingkod, ganito din. Simpleng buhay sa probinsya. Pero dati akong tricycle driver sa Marikina. At nagsimula akong mag-vlog nung pandemic. Sabi ko, uwi ako ng probinsya para ma-vlog ko yung kung anong ginagawa ko. Uh, minsan naglalako ako ng isda, namamana sa gabi. Yan, at sabi ko, doon ko ipagpapatuloy ko ang anong, ano ang ano ang buhay ng Alcaraz T V sa probinsya. Kaya itong spot na to, ito po yung kadalasan naming uh, kinukuhaan ng mga sisils, dalo-dalo, tamala or maliit na octopus dito sa uh, side na to. Yan, medyo nag-high tide na, palaki na yung dagat. At tingnan natin si Mix kung marami na ring nakuhang mga ano, mga pwedeng kilawin natin. At nga pala sa mga nag-alala dyan sa tungkol sa pagkikilaw, uh, nais ko ring iparating sa inyo na good health naman ako, sabi ni Doc. At uh, nagpapa-check up po tayo. Siyempre, sino ba namang magulang na ipapahamak ang sarili? Siyempre, nangangarap din tayo na makapagtapos ang ating mga anak. Pares lang naman tayo ng buhay. Kaya sa mga solid kong followers dyan, huwag kayong mag-alala. Ayos naman yung kalusugan ko. At maraming maraming salamat sa inyo.
Hindi naman ako araw-araw nagkikilaw. Kaya lang kung minsan napapanood nyo sa mga maikling video yung reels. Alam mo kasi ang reels, ah, pwedeng i-edit yon para mapanood ninyo. Pero totally hindi araw-araw nagkikilaw dahil hindi naman talaga maganda sa kalusugan ang pagkain ng sobra. Yan. Kahit anong uri ng pagkain, pagka sumobra hindi maganda. Kaya yung tama lang. Maraming salamat talaga sa inyo sa inyong pagtitiwala at panonood dahil hindi naman siguro aabot ng road to sixty thousand subscriber ang aking YouTube channel kung hindi nyo gusto sa mga solid na nag-subscribe sa akin. At ganoon din po ang aking Facebook page na nagkaroon na po ng one point two million followers. Maraming maraming salamat talaga sa inyo. At ito na nga si Migs. Oh, ayan ang mga <laughs> nakakuha ni Migs. Ito yung bat. Yan, yan. Mga O F W yung nanonood sa ating vlog. Oh, ito yung bat, yung mga nasa Manila. Ito yung paborito ni Senador Bato. Kasi napanood ko sa kanyang upload, nagkikilaw siya ng ganito. Yan, ito yung bat sambarot. Yan. Ano mo? Ano? Mm. Mix, anuhin mo nga ito, Mix. Paksira ba na Mix auto, Mix? Ito yung bat sambarot. Mm. Mm-hmm. Mm. Yan. Yan siya. Lilinisan yan. Tapos, kikilawin natin mamaya. Ito may litob din. Ito ano naman ito, Mix? Ah, may dala pala kaming isda nga pala, guys. Ito yung lumulumo. Ihalo namin yan mamaya sa kinilaw na bat. Lumulumo. Nagtubig agad ang bunganga ko, guys, pag sinabing kinilaw. Ayan, lilinisan na namin to at lulutuin namin mamaya. May dala kaming gata, guys. Biyaw, tama, dali na mo! Yan. Parating na sila Tinggak.
Ano mo lagi sila?
Ha?
Kako mo?
Oh.
No, dali.
Taga ko mo. Oh.
Limango do. Usa man ang kuan limango?
Limango ni.
Ano? Kuha daw. Hala! <laughs> Nakakuha sila. Agoy. Laki alimango, guys. Oh. Sakto sa pandalo-dalo yan. May isang kasag. Yan, sakto yan sa aming ano. Kaya tara, doon na tayo. Lulutuin natin yan doon. Right. Panggata na. Lutuin na natin to.
Bukal ko no, bukal na lang gamitan ni.
Yan. Panghalo, sibuyas. Yaw. Yan, isang alimangong malaki. At meron tayong suga-suga at kasag. Yan, isasama natin yan dito sa ginataan na suso or dalo-dalo. Yan. Katunggan na guys, katunggan mga onod. Mm-hmm. Lunod na to. Da.
Ay.
Lunod ng malaking alimango. Kasi, pigilan mo ha. Oh. Yan. Pigilan mo. Okay, tanggal yung kan. Natanggal yung pack niya.
Kaya na ka?
Ah. Tanggal yung pack niya guys. Ah, isan yung ibang alimango dyan?
Oh.
Lagyan mo na, yaw. Yan. Kasag. Yun. Uy, laka buhay pa. Okay. Yan. Kasya kayong gata natin dyan. Yan, pula-pula na.
Ano mo gani?
Mababusan tayo ng gata. Ilunod ang kwan, ling. Ilunod na yung dalo-dalo.
Yan, gata mo na.
Yan.
Ano mo, gata mo na.
Boss mo, gataan naman yan eh. Ayos. Ginataang dalo at alimango. Kain na tayo. Dito tayo sa pisto na to. Gamit na ito guys. Ah, saging. Kinilaw na ibis at may ano, balat. Buo na. Ah, ang laki ng kagat. Yan. Ang laki ng kagat. Aha. Ah. Buo na to. Aha. Di ba kasi dito? Doon. Yun. So, dali na mo. Bayaw.
Hmm, ang taba.
Yeah.
Dami na sa limango kamay. Sa amin mo. Sabaw na limango. Mm.
Mm. Ang laman sipit na. Ay.
Mm. Ah, taba ah. Oh, do. Yaw.
Mm.
Mana yaw? Yung bayaw ko.
Dako niya na eh.
Bis panawin, palabi na to bisita.
Mm.
Kainin mo yaw.
Mm.
Ito, taba. Huwag mo lang itong kainin. Ito kinain niya to eh. Tanggalin ko yung kinain na. Oh, yan. Taba na yung gilid niya yan. Mm.
Sarap kayo. Gaso, taba. Mm.
Mm. Dalo-dalo. Sinilaw. Nasaan yung mga kusala natin?
Jumpa ko kahit malit.
Sukaan tani. Sinilaw guys oh. Pagin ko. Kasag.
Okay. Masaw.
Gahi, gahi man. Mm. Mm. Gahi man. Bugnaw na. Mm. Sabaw. Ah. Impas na po ng bahaw guys. Sa panibagong araw, panibagong mukbang dito sa aming katunggan. Ayan. <clears throat> Maraming salamat po sa pagsama ninyo. Saan man kayo sa mundo, lagi tayo mag-ingat. Thank you for watching and God bless everyone. Bye-bye.